Bahay pa.
Pagawa mo. Mga dalawa.
Oo.
Na ordinary lang yun, ha? Hindi na maarte.
Siguro parang ganun lang.
Ito, may second floor, oh.
Oo, siguro may C R, may ganun lang.
Ayan, oh, may second floor to.
Hindi, ano lang yun.
Pro, style.
Hindi. Oh, siguro pwede mo lagyan ng ano, second floor, yung parang veranda.
Second floor, eh.
Basta plain lang siya.
Ikaw na magdi-design, no?
Eh, ordinary ano lang yan. Pero wala naman sila dito ano, no?
Eto nga, dito, mga simple building lang, mga plat lang na nilang.
Oo, yung mga plot lang na kwadrado na gano'n.
Kwadrado.
Kasi pwede mo na lahat kahit ilan ilagay doon.
Mm.
Halimbawa, kahit naka-base or naka-tomb, pwede kung ano gusto. Yung mga upuan, di ba mi, di ganon, gawa ka upuan, tapos parang drawer siya.
Ikaw, Timet.
Oh, lahat ng kamag-anak na pwede doon. Kaya ganyan dapat, ano kami doon, ano namin. Para yung mga bata, di ba, parang hindi na sila mayat na, oo, i-play, lalagyan namin ng ano, ng radyo doon, ng stereo.
Guminawa yung ano ko, ha?
Para pagdasal nila, kahit magkwentuhan sila, ipe-play lang nila na nagdadasal.
Dito kami. Pang sampung taon ni Abet.
Ano kaya, Kuya Jay? Live?
Ah, ni Abet, ni Ju, ni ano, ni
Hello, mga
<laughs> Medyo,
Tatay.
kababayan natin sa Bisaya.
Sorry, sorry.
Live.
Joke lang. Ah, live yan, no?
Live. Hello, mga tiga-Waray, tiga-Tacloban.
Oo. Wala pang nanonood eh.
Ito pa, oh.
Ay, tissue lang.
Mag-ano tayo?
ba't ka
Ay, nakita.
Ano ba yan?
Kay Tita Jean.
magla-live? Ha?
Pengi pong tissue.
Ba't ka magla-live si Daddy?
Ay, nag-ano, nag, nagsunog na.
Para makita sa... Patay mo yun, no?
Nagsunog na.
Patay mo na, patay mo.
Basa mo yung ano mo. Parang kilala, parang kilala ko tong tissue, Jim.
Ito bago.
Oo, oh, si Roger may dala niya.
Binili ko sa S M yun.
Ilang taon na si tatay?
Ten.
Mag-eighty na si tatay sa ano eh. December.
Ay.
Florida.
Ilang taon? Hindi.
Hindi, ano ba yun? nineteen forty-one at eighty-three. eighty-three siya. Ay, sinanay ko eh. Yung tatay, ang ano, eighty siya ngayon.
forty-three eh.
eighty-one siya sa ano,
Tatama nga yung one four.
Oh, mag-eighty-one siya.
sa December.
Sa birthday niya.
Oo. Si nanay, eighty-four.
Ever Memorial. Yan.
Ay. Eh, ngayon, libing ni nanay, yung dose. Kamatayan ni tatay. Tatlong araw tawag. Libing saka kamatayan ni tatay. Kaya, pinaplano niya pa yan.
Wala na.
Noon, buhay pa siya, marami. Dati sa Batangas na.
Ano daw, saan ka magpapadasal?
Dito nga, oh, tapos ito, naganda rin sa ito. Pala, libing na pala ito.
Marami pang bisita.
Tawag daw niya, sundo.
Ano?
Sundo. Sinundo siya ni tatay.
Ako ako Roger, wala akong sundo muna. Sana, dati mo ko susunduin mo. Ikaw din eh, promise, hindi din kita sunduin.
Meron din kay Marsan, sinundo rin yung tatay niya, ay ng yung nanay niya.
Hayaan kita mag-enjoy. Sabihan mo, gusto mo ba pasundo mo?